O sige guys, mag-start ta karon, magpaandar ta sa atong galingan kung ato ni tutorial kung paano magpa-start ng gilingan guys. O, sige. <clears throat> Okay. Maya-maya may titingnan pa kasi ang operator natin. <clears throat> Okay. <clears throat> Okay, dyan sa mga buto na yan, dyan tayo magi-start. Sabay-sabay na natin i-start kung ano ang mauuna dyan. Saka susunod, para masunod-sunod na natin. <clears throat> Okay, dyan tayo mag-umpisa. I-start natin ang kuryente kasi may ano dyan, plug ng kuryente. Tapos yan, <clears throat> isa, yung isa, dalawa, isa, dalawa, yung green. Oh, tapos ikatatlo dyan sa may palay. Buksan natin yung butas palay para dadaan dyan. O, dyan. <clears throat> Para punta siya doon sa may imbudo dyan. Oh. Oh, may ano na, may palay na dyan na nag-uumpisa ng <clears throat> dumadaloy. Oh, hintayin natin nga marami-rami na ang kanyang mapatak ng palay dyan sa may imbudo. Tapos i-start natin number 3. Tapos ang number 4, buksan na natin ang yung imbudo dyan. Hatakin lang dyan. Hatakin para mabuksan, para lalabas sa gilingan. <clears throat> Tapos pagkatapos doon, hintayin natin nga medyo puno-punuin natin yung imbudo. Oh, dyan sa may number 3 na imbudo dyan. <clears throat> Tapos yung nilagyan ng ano, bato, kasi hindi na nilagyan ng bato kasi ano yan, pula na pulang rice. Hindi kailangan lagyan ng bato para hindi pumuti. Kasi kung medyo maipit yung palay, Pumuti yung red rice. Dyan lang yan nilagay, oh. Tapos titingnan natin kung wala na bang tipasi. Tapos i-adjust natin para <clears throat> mahati yung palay at saka bigas, yung yung pumatak dyan. Tapos hintayin natin karami o umpisa tayo sa 4 at saka 5, ang last one dyan para maipit niyo yung mga palay dyan. Oh, doon lumabas na ang mga palay. Tapos pupunta dyan sa imbudo para na isasaking natin sa mga sako.